Nagpabaha sa Cagayan Valley ang pag-apaw ng pinakamahabang ilog sa buong bansa, ang Cagayan River. Bunsod yan ng Bagyong Nika. Live mula sa Tuguegarao City, nasa frontline balitang yan si Brian Basa. Brian, gaano kalala ang baha dyan?
Jiggy, lubog pa rin sa baha ang ilang barangay dito sa Tuguegarao City. Halimbawa, dito sa kinatatayuan natin sa may bandang Libag Norte, Kapatan, abot tuhod pa yung baha at pag sinubukan nyo pang lumapit sa may overflow bridge, mas magiging peligroso ang inyong punta riyan dahil marami ng driftwood o yung mga palutang-lutang na piraso ng kahoy. At dahil dyan, libo-libong residente pa rin ang hindi makabalik sa kanilang mga tahanan. Katunayan, may iba pa nga na sa bangka na muna natutulog dahil abot bubong ang tubig sa kanilang lugar. Nagmistulang lawa ang malaking bahagi ng Cagayan dahil sa pag-apaw ng Cagayan River matapos ang pananalasa ng Bagyong Nika. Ayon sa Office of Civil Defense, nagsimula ng humupa ang tubig sa ilog pero lampas bubong pa rin ang baha sa ilang bahagi ng Tuguegarao City. Sa Barangay Centro Jess nga, hindi na maaninag ang mga talipapang lumubog sa tubig. Kaya ang ilang residente tulad ni Lolo Bonifacio sa bangka na natutulog. Sakay tayo ng isang maliit na bangkang pangisda dito sa Barangay Centro Jess. Ito ang ginagamit ng mga residenteng hindi nagsilikas para makagalaw-galaw naman sila at makabiyahe sa paligid. Kasya rito ang 5 tao pero ang hamon, kailangan marunong kayo magbalanse dahil kung hindi, pwede kayong mahulog sa ganitong tubig bahang abot hanggang bubong. Ilang residente naman ang naglakas loob na suungin ang baha para bisitahin ang mga naiwan nilang ari-arian. Pero ilang saglit pa, bumalik din sila dahil lampas tao pa ang baha. May mga barangay namang mababa na ang tubig, ang ilang kalsada na daraanan na ng mga sasakyan. Pero sa Barangay Sentro 11, nanlulumo ang ilang magsasaka dahil nabulok sa tubig ang kanilang mga saging. Lumubog din sa tubig ang taniman ng sitaw sa Barangay Kapatan.
Mahirap <laughs> kasi wala kaming pagbentahan ganun, sir. Kami lahat evacuation, eh, nangangailangan talaga.
Sa tala ng OCD, nasa 43 barangay pa sa buong Cagayan Valley ang lubog sa baha, habang higit 24,000 na residente naman ang nananatili pa rin sa mga evacuation center. Bukod sa Bagyong Nika, naghahanda na rin ang mga lokal na pamahalaan dito sa Cagayan Valley dahil dito rin ulit inaasahang tatama ang Bagyong Ofel bukas. Ayon sa OCD, nagsasagawa na sila ng tinatawag nilang predictive analytics para matukoy ang mga lugar na labis na maaapektuhan ng bagyo. Sa gayon, mas maaga nilang maililikas sa mga residente at makapag-preposition sila ng relief goods. At nabanggit na lang natin yan, nandito ang Alagang Kapatid Foundation, namimigay sila ngayon ng tulong sa mga residente sa Barangay Annafunan West sa mga oras na ito. Balik sa inyo.
Maraming salamat, Brian Basa.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.